Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon sa ng Hulyo, ipinagdiriwang natin si San Tomas Apostol. Kamusta? Si San Tomas, kilala rin bilang Tomas Didimo, ay isa sa 12 apostol ni Jesus Kristo. Madalas siyang tinatawag na Tomas ang nag-aalinlangan dahil sa kanyang unang pagdududa tungkol sa muling pagkabuhay ni Jesus. Ayon sa Ebanghelyo ni Juan, sinabi ni Thomas na hindi siya maniniwala sa muling pagkabuhay ni Jesus hangga't hindi niya nakikita at nahahawakan ang mga sugat ni Jesus. Nang magpakita si Jesus kay Tomas at ipinakita ang kanyang mga sugat, ipinahayag ni Tomas, "Aking Panginoon at aking Diyos." Pagkatapos ng Pentecostes, ayon sa tradisyon, naglakbay si Thomas upang ipangaral ang Ebanghelyo. Siya ay kilala sa pagpapalaganap ng Kristyanismo sa India, kung saan siya ay lubos na pinararangalan ng mga Kristiyanong Santo Tomas. Sinasabing nagtatag siya ng mga komunidad na Kristiyano sa rehiyon ng Malabar at sa kalaunan ay namatay bilang isang martir sa Mylapore, malapit sa kasalukuyang Chennai, India. Ang kanyang sigasig sa misyon at patotoo ay nag-iwan ng pangmatagalang epekto sa kasaysayan ng Kristyanismo, lalo na sa Timog Asya. Narito ang isang panalangin na inilaan kay San Tomas, Apostol. O San Tomas, tapat na apostol ni Jesus, na nagduda upang higit pang maniwala, hinihiling namin na ipanalangin mo kami sa Diyos. Ibigay mo sa amin ang grasya na palalimin ang aming pananampalataya at mapagtagumpayan ang aming mga pagdududa tulad ng ginawa mo. Tulungan mo kaming maging matapang na saksi ng Ebanghelyo, handang ipahayag ang aming pananampalataya ng may sigasig at paninindigan. Naway ang iyong halimbawa ay magbigay inspirasyon sa amin upang hanapin ang katotohanan at maglingkod sa Diyos ng may tapat na puso. San Tomas, ipanalangin mo kami at gabayan mo kami sa landas patungo sa kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.